Ang Alibughang Anak. Isang araw, lumapit ang bunsong anak sa kanyang ama na may isang hindi pangkaraniwang kahilingan.
Ama, nais ko pong makuha ang bahagi ng mana na para sa akin. Nais kong pumunta sa malayong lugar at mabuhay ng ayon sa aking nais.
Anak, hindi mo pa ito kailangan ngayon. Ngunit dahil mahal kita, ibibigay ko sa iyo ang iyong bahagi.
Sa malayong bayan, ginugol ng anak ang kanyang kayamanan sa magagarbong kasayahan. Ginamit niya ito sa makamundong kaligayahan at maling gawain.
Ang saya mo talaga. Dapat lagi may inuman at saya.
Oo naman, basta may pera, walang problema.
Ngunit dumating ang panahon na naubos ang kanyang kayamanan. Iniwan siya ng kanyang mga kaibigan at nagsimula siyang maghirap. Dahil sa matinding gutom at kahirapan, napilitan siyang magtrabaho bilang tagapag-alaga ng manok. Isang maruming gawain sa kanilang kultura.
Pati pagkain ng mga manok, naiinggit na ako. Ano nang nangyari sa akin? Babalik ako sa aking ama. Aaminin ko ang aking pagkakamali.
Doon niya naisip na kahit ang mga alipin sa bahay ng kanyang ama ay mas mabuting kalagayan kaysa sa kanya.
Tatanggapin kaya niya ako bilang isang alipin?
Habang papauwi pa lamang ang anak, nakita na siya ng kanyang ama at dali-daling tumakbo patungo sa kanya.
Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Hindi ako karapat-dapat tawaging anak mo. Gawin mo na lang ako isa sa mga alipin mo.
Sa halip na pagalitan, niyakap ng ama ang kanyang anak at pinag-utos sa mga lingkod na maghanda ng isang piging upang ipagdiwang ang pagbabalik ng alibughang anak.
Mga kasambahay, ihanda niyo ang magagandang damit at sandalyas at katayin niyo ang pinatabaang baka. Susunod po.
Nandito na po pala kayo. Nandito na po ang inyong kapatid. Pinaghandaan po siya ng inyong ama.
Ama, matagal kitang pinaglingkuran at hindi kita nilabag.
Pero kailanma'y hindi mo ako binigyan ng handaan. Bakit ipinaghanda mo ang anak mo na lumustay ng iyong yaman?
Anak, lagi kitang kapiling. Lahat ng akin ay iyo rin. Ngunit ang kapatid mo ay nawala at muling natagpuan. Dapat lang tayo magdiwang.
Ang Alibughang Anak ay tinanggap muli ng kanyang ama ng buong pagmamahal. Sa ganitong paraan, pinapakita ng Diyos ang kanyang habag sa sinumang magsisisi at bumabalik sa Kanya.